So, yan po, pag inopen natin ang eBIR form, yung profile po ang pinaka-main screen niya. So, i-fill out lang po natin lahat ng required field. Tapos, paki-follow po kung anong format po yung hinihingi. Example po dito sa taxpayer's name, una po yung last name, first name, and middle name. Dyan po sa email address, paki-ensure po na active na email address po ang ilalagay natin. Ibig pong sabihin, maa-access po siya anytime, anywhere. Okay po. Yan lang po. Ayan. So, dito naman po sa list of BIR forms, kung mapapansin po ninyo, yung ibang mga forms po dyan, merong V2018. Okay po. Yung pag wala po kasing V2018, ginagamit po siya pag ang return period po is na ipa-file natin is prior to 2018. Okay po. So, question po. Si taxpayer po is nakalimutan mag-file. Ay, ito po, example po pala. Yung quarterly percentage tax, form 2551Q. So, merong 2551Q, merong 2551Q V2018. So, ang question ko po, example, si taxpayer, nakalimutan pong mag-file ng kanyang percentage tax for the first quarter of 2017. Alin po dyan na form ang pipiliin niya? Ay, wala. Aling form? 2551Q or yung may V2018? First quarter of 2017 ang ipa-file niya for the period first quarter of 2017. Ang sagot po itong 2551Q. Okay po. Basta prior to 2018, yung walang V2018 po ang gagamitin natin form. So kayo po, di ba po, mga newly registered po kayo. Ngayong July po kayo nagpa-register. Okay, so ang first na ipa-file po ninyo na percentage tax is for the third quarter of 2025. So pag nag-file po kayo this September, October, alin po dyan na form ang pipiliin ninyo? 2551Q or 2551Q V2018? V2018, tama ka dyan. Okay? So ulitin ko po, pag ang return period is from 2018 to present, ang gagamitin po nating form is yung merong V2018. Okay po? Pag prior po to 2018, ang gagamitin pong form ay yung walang V2018. Okay po? Clear po tayo dyan?
Confirm any items you need to submit. Fill
So, dito naman po sa pag-accomplish ng form, make sure po na tama po ang, ito po, number 1, return period.
Yung registrants lahat yan. So, sabihin mo lang kung anong form applicable sa kanila. Yung 2018 tapos na yun. 2025 na ngayon. So, hindi na applicable sa kanila.
Baka kasi, madam, mapili nila yung walang V2018.
Kaya lang, kailangan nila na lang ang applicable lang sa kanila.
Sa COR kasi nakalagay 2551, baka 1 2 3. Sige po. So, dito po sa form, sa pag-accomplish po ng form, make sure po na tama po ang number 1 po, return period. Number 2 po yung TIN and yung amount. So, yung tatlo po ang pinaka-importante po dyan na kailangan tama po yung ma-input ninyong data. Sa amount po, okay-okay pa po kung magkamali tayo sa amount kasi maa-amend po siya. So, pag nagkamali po tayo sa amount, i-open or i-view nyo lang po yung previously filed return ninyo. Tapos dito po sa 1, 2, 2, 3, 4. Dito po sa 4, field number 4, amended return, i-mark nyo lang po yung yes. Tapos, magiging editable na po siya. Okay po. So, ang problema po is kung magkamali po tayo dito sa return period at saka sa TIN. Kasi po, magiging suspended po yung payment sa system ni BIR. Pag suspended po ang payments, equivalent po siya sa non-filing, which is subject po for penalty. So, unlike po sa amount, pag nagkamali tayo sa amount, maa-amend siya. Pag incorrect po ang tax, ang return period, or incorrect po yung TIN, kailangan po ninyo ngayon mag-request for correction or resolution. So, gagawa po kayo ng request letter, saka po siya i-modify sa system ni error handler. Po.
Fill out the 2551Q version 2018 and answer the required information like the month, year, and quantity. Use graduated income tax form. For item number 14, click the link for Schedule 1.
Ayan po. So, dito naman po sa ATC, alphanumeric tax code. Make sure din po na tama yung mapili nating tax code. Usually po sa inyo, ito po siya, yung ATC Rodel. So kung ano po yung isi-select natin dyan na ATC, automatic po na lalabas po yung corresponding na tax rate. Okay po. So dito naman po sa taxable amount, ang ilalagay po natin dyan is total sales. Pag sinabi pong total sales, yun po yung total revenue na na-generate po natin from selling goods or services. Okay po. So hindi po siya income. Ang income po kasi, yun po yung profit after deducting all expenses. Okay po. So ang ilalagay po natin dito is total sales, hindi po total income. Okay po. So pag input po dito ng amount, automatic naman po magko-compute ng tax due. So yun po yung babayaran natin na tax.
Choose the appropriate ATC for your business. Then enter the information about your gross income under the taxable amount. This is all your gross receipts for the quarter. The system will automatically fill up the blank. Click the print option below the page. If you have a transaction ID or withholding agent, fill out the number. If not, leave it blank. Click Validate the
Ayan po. Dito po sa validation, ang tip ko lang po sa inyo sa pag-fill up ng form, basahin po mabuti each field. So kung napansin niyo po kanina, bawat field po may mga numbers po siya, 1, 2, 3, 4, 5, and so on. So basahin mabuti po yung each field and pasunod-sunod po ang pag-fill up natin para wala po tayong ma-skip or ma-overlook na item. Okay po. Tapos, pag kinlik natin yung validate button, successful po agad siya. Okay po. Pero kung meron po tayong ma-skip or ma-overlook na item, pag kinlik natin yung validate button, magpa-pop up naman po doon kung anong item siya, yung hindi po natin na-fill upan. So, balikan nyo lang po yun, saka po ninyo i-fill out, tapos i-click nyo ulit yung validate button hanggang po lumabas ang validation successful. Okay po.
button of the page. Then click Save and print 3 copies of the form.
Yan. Pag successful na po, ipiprint na yung form. After po i-print,
After, click the
ayan. Ayan. Pagka-print po, isa-submit.
final copy. Make sure you have a stable internet connection and you have given the correct email address. Click OK and wait for email confirmation.
Ay, wala naman yun. Hindi pala siya lumabas. So, dito po, pag-submit,
Quarter, you should still fill out Form 2551Q and leave blank in the field. Validate and send the required form like the regular filing option, and wait for email confirmation.
Ayan po. Ay. Ayan po. Ito po, very important po ito. Bago po ninyo i-okay or i-close yung submit successful, make sure po na makapag-save kayo ng screenshot or picturean nyo po siya. Kasi po, merong mga instances na hindi po tayo nakaka-receive ng email confirmation, especially po pag malapit na po ang deadline sa sobrang dami po ng gumagamit ng eBIR forms. Okay po. So in case of non-receipt of email confirmation, ino-honor po ni bank, kung magbabayad po kayo over the counter, ino-honor po ni bank na ang naka-attach is print out po ng screenshot nitong submit successful. Okay po. Pero ang pinaka-attachment po talaga supposedly is yung email confirmation. Ito po, pag wala lang talaga tayong na-receive na email confirmation. Kaya palagi po tayong mag-save ng screenshot or picturean po ninyo to. Okay? Kung pwede po, pati yung time and date sa computer, makapture po ninyo para makita talaga doon kung kailan po talaga ninyo siya na-file online. Okay? So, ito naman po yung tax return receipt confirmation. So, ganyan po yung isi-send sa inyong email confirmation ni BIR. Ito po yung ipiprint ninyo and i-attach nyo doon sa form pag magbabayad po tayo. Okay po?
If taxpayer chooses to file using eBIR form, they should be connected.